Good morning po, sir. Ano po pangalan, sir?
Jonathan, 26.
Ilan taon na po kayo? Single or taken?
Taken, may asawa na.
May anak na po ba kayo?
Meron isa.
Ano po ang trabaho niyo, sir?
Construction worker.
Sa lahat ng trabaho, bakit construction yung napili mo?
Yun lang ngayon ang tingin kong nakasanayan ko na eh. Tingin ko doon ako nababagay.
Hindi ka ba na ano, sa sarili mo na construction lang ako, yung ibang ganda ng trabaho, hindi ka ba na...
Ay, hindi naman. Hindi na ako ngayon nag-iinarte sa mga trabaho ko kasi sana ko na rin sa pamilya ko.
Dahil nag-work ka, sir, matatanong ko sa'yo, masaya ka ba?
Masaya. Dahil sa pamilya ko, kaya nagtatrabaho ko ngayon.
Para sa'yo, paano maging tunay na masaya?
Kailangan yung nasa paligid mo masaya rin. Hindi sa sarili mo lang. Sa akin, ang tunay na masaya sa akin, yung makita kong masaya yung anak ko, pamilya ko. Yun ang masaya sa akin ngayon. Ang makita kong nakangiti yung anak ko.
Ano pangyayari sa buhay mo pag naiisip mo siya, malulungkot ka?
Yung malayo ako sa mag-ina ko, katampuhan ng mga magkakapatid.
Gaano kahalaga sa'yo yung pamilya mo?
Higit sa buhay ko. Kasi isa ngayon, sila lakas ko, sila rin kahinaan ko eh. Kumbaga, pag wala sila, siguro, bagsak ang mundo. Kumbaga, hindi ko kaya. Sa totoo lang, hindi pa. Ako, nangangarap ako, hindi na para sa sarili ko, sa anak ko na lang eh. Magiging kontento ako kapag yung pangarap ng anak ko, matupad niya.
Huwag mo na sana mangyari ha. Anong huling gagawin mo bago ka mawala sa mundo na to?
Bago ako mawala sa mundo, sana, yung anak ko nasa stable na, okay na yung kalagayan niya.
Anong message mo sa mga tao na nakaka-experience ng mga experiences mo?
Maiksi lang naman buhay natin sa mundo eh. Samahan pa rin lagi ng ingat kasi may pamilyang nag-aantay sa atin sa pag-uwi natin. Laban lang sa buhay.